Nanindigan si Senator Bong Go na walang magaganap na pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kahit pa maugong balita na may warrant of arrest na para dito. Ayon sa senador, paano nila aarestuhin kung sakali si Duterte gayong wala na raw nagaganap na koordinasyon sa lokal na otoridad? Ang buong detalye sa report ni Troy Gomez.
Wala raw mangyayaring pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Senador Bong Go, ito ay sa gitna ng umano'y paglalabas ng arrest warrant laban kay Duterte mula sa International Criminal Court. Wala nga raw siyang narinig o nakitang opisyal na kumpirmasyon ng naturang warrant. Isa pa kung tutuusin ay wala naman daw talagang jurisdiksyon ang I C C sa Pilipinas dahil nag-withdraw na tayo mula sa Rome Statute noon pang twenty nineteen. Ilang beses na rin anyang tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi makikiisa ang ating gobyerno sa anumang pagkilos o pag-iimbestiga ng I C C.
Kung walang jurisdiction at walang uh, cooperation na gagawin ang gobyerno, eh paano nila arestuhin? And uh, uh, papasok ka rito, arestuhin mo yung former president sa sa Davao without uh, cooperation, without coordination, eh magulo yun.
Kasabay niyan ay itinanggi rin ni Senator Go ang mga akusasyong dawit siya sa anumang iligal na gawain kasama si dating Pangulong Duterte.
Hindi po ako sumusunod ng any uh, illegal order. Ang trabaho ko po kay former mayor, former president, more on uh, official matter, more on uh, personal matter, no? Uh, noon, no? Now, I'm uh, a senator naman po. At uh, hindi po siya nagbibigay, uh, uh, kahit noon pa man, ng any illegal order sa akin. And uh, kung meron man pong magbibigay ng illegal order sa akin, hindi po ako susunod ng kahit na anong illegal order.
Inamin din ni Go na nakipagkita siya kay Duterte nitong nakalipas na linggo sa Davao City matapos niyang dumalo sa pagdinig ng Senado patungkol sa kontrobersyal na People's Initiative. Sinabi ng senador na tutol si dating Pangulong Duterte sa P I, lalo't kung paano ito isinasagawa at minamanipula ng mga nasa likod nito ngayon.
Kontra po siya the way it, uh, it was uh, conducted. The way, the, the process uh, ng uh, pagkakandak nitong uh, P I, uh, masyadong minadali. At uh, naniniwala siya na hindi po tama yung pagkagawa nito.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.